Hello guys! Welcome to my vlog. Uy, ano yan? So guys, ngayon po ay magpapakita po kami sa inyo ng one, ano guys, aming mga prutas. So, ano pa hinihintay natin?
Ito na. Prutas ito, no?
Hindi yan prutas.
<laughs>
Ano na, ano pa hinihintay natin? So, magpapakita na kami ng prutas sa inyo. Let's go! So guys, pupunta na tayo doon sa ating pupuntahan. Pupunta na tayo. Guys, ayan si Mami guys, oh. Nagpuputol po siya ng mga kahoy guys. Para if ma may panggatong.
Para may panggatong.
Nag-ready po kami guys sa baka mag-ulan, ganon. Hindi na kami makakakuha ng panggatong kasi umuulan. Dapat naka-ready na tayo. So, let's go guys. Ipapakita na namin sa inyo ang aming sinasabing prutas. Let's go! So guys, nandito na nga kami at yung isa kumakain-kain pa rin ng tubo. Ito po pang yung yung panggawang sugar guys, sugar cane. At dito na nga tayo guys, tignan nyo guys, ang madurian. Madurian, tignan nyo kung kaano yan kaganda, tignan nyo. Oh, ang ganda. Sarap-sarap pa naman nito guys, tignan nyo. Oh.
Lemon.
Yan. Yan guys, yung ating durian. And let's go, punta naman tayo sa next na may prutas. Let's go. Guys, nandito na nga tayo guys sa next na prutas. Ito guys, napakababa lang eh. Ito, kakao po to guys, kakao. Tignan nyo. Kakao. Linagyan siya ng ano, cellophane para hindi siya makain ng like, ano pang kumakain nito. Yan. And ayan guys, pupunta naman tayo sa next nating fruit. Ano pa hinihintay natin? Let's go! Dito nga tayo and ito rin guys, oh, may buko. Buko, tignan niyo buko. Buko siya, buko.
Lansones, lansones.
And, yan, pupunta naman tayo sa next. Maglakad-lakad muna tayo. Hanap tayo ng mga prutas. Ayan siya guys. Kanina pa yan kain ng kain ng sugar cane. Hindi yun yung kapatid ko. Yan guys, kapatid ko po yan. Hala ka! Guys, may durian pa pala dito. May durian pa pala dito guys.
Kamuti, kamuti.
Tingnan niyo. May durian.
Kamuti, kamuti.
Durian. At meron din silang kamote. Yan. And guys, ang ano, maglakad-lakad muna tayo para hahanap tayo ng gulay ba or mga fruits. Ayan. Hala, may ano dito guys. May papaya. Tingnan niyo. Papaya. Papaya. Papaya siya guys. And hala guys, may mangosteen rin dito pero kaso wala pa siyang bunga. Yan guys. Wala pa siyang bunga, mangosteen yan. Pero kaso wala pa siyang bunga.
Lansones.
And, lakad.
Lanzones.
Ah, meron?
Wala pa pala.
Ay, ano ba yan? Uy! Guys, hanap, lakad-lakad muna tayo. Hanap-hanap tayo. And guys, may lansones din dito guys, oh. May lansones din.
Guys, ng isa.
Then, pero kaso wala tong bunga ito. Ito.
Meron isa.
Lansones. Yan. Merong bunga. Isa.
May rambutan.
Isa. Hello guys! Uy, hindi namin napapakita sa inyo, gagi. Nalimutan. Tignan niyo guys. Sobrang ganda. Yan. Saan ba yun? Yan guys. Rambutan. Yan, rambutan yan guys. So, ang dami niya, no? Diyan, no? Sobrang dami. Oh, ang dami. So guys, rambutan. Dami namin fruits dito guys. And next namin papakita sa inyo ay ang mga gulay. Dito guys, may tanim, may sarili na kaming tanim na mga gulay, ganon. May, basta marami, mara, tapos na.
Durian.
Basta madaming klase dito guys na gulay guys. And next guys, gulay naman ang ating ipapakita. Let's go! Guys, sandali lang, may nakakalimutan pa tayo na prutas guys. May mangga pala dito guys. May mangga, tignan niyo. Mangga.
Mangga ba?
Mangga guys.
Tatlo.
Tatlo. May mangga. So, wait.